Upo kayo.
Upo kayo, mami.
Ito yung 3 taon na hindi makalakad.
Opo. Ano pa lang, nung September lang siya na hindi nakalakad.
Ah, ito pala yun.
3 years old na siya, ma'am.
Ngayon.
Kayo ba yung nakakausap ko na ano?
Opo, opo. Ako yung tumatawag.
Yung binuhat siya tapos para bang nalaglag, naipit yung nahatak yung paa niya.
Oo, natiha. Na, na tihaya. Ano ba yun?
Mm.
<laughs> Ay, ganun.
Yung dumidiretso,
Bumaligtad.
Itong kanan.
tapos na
Ito po.
Yung tuhod niya, oh, mamaga, oh.
ay ano si
Yung tuhod niya.
Hindi par, bumitaw yung ano.
Oh.
Bumitaw yung patellar tendon.
Kaya ganyan. Ah, oo nga.
Oo, ayan oh. Wala yung patela oh.
Bumaba.
Lalagyan ng bandage to. Kailangan to, hindi niya muna tutupiin. Lagyan niyo muna, hayaan niyo muna ano. Lagyan natin ng kahoy, ay karton. Para hindi niyo
GB.
Karton.
tupiin.
GB.
Ayan oh.
Hindi daw, hindi mo raw tutupi yan.
Di
Ay,
Nakaganon lang.
pipiloon.
karton daw. Karton. Ay, dito, dito, dito. Ayan na.
Dili pipiloon, baby. Dili mo pipiloon. Ha?
Higa, higa si baby.
Si baby, galing pa pala to ng Samar.
Ayan oh, nakadislocate yung ano. Tingnan natin kung maayos pa.
Higa, higa.
Yan.
Si baby boy.
Pag iiyak ha, kasi nga ano yan.
Ay, kiluwag.
Pogi yan, pogi.
Oo, para makapaglaro ikaw.
Para pogi.
Tuyak na yung bandage. Ayan oh. Wala yung, ito yung pate, ito lubog oh. Wala yung patela niya kaya hindi makalakad.
Parang naghiwalay nga, bumaba.
Napunit yung patela. Sana hindi pa ano. Hindi pa huli ang lahat. Oh, wala oh. Oh, lambot oh. Ito yung lumalaro sa gitna na wala oh. Ito nandito sa baba oh.
Ah, so bumaba na.
Bumaba.
Ayan oh, wala oh. Oh.
Kaya nga eh.
Wala yung patela niya. Ayan oh, nandito sa baba oh. Ilang buwan na to? 3 taon na siyang ganito?
Oh, hindi. Nung September lang eh, na hindi na siya nakalakad.
9 months pa lang siya nung napilay.
Pwede ko siyang videoan.
Opo.
Putol yung ano. Putol yung ano.
Putol.
Putol yung patellar tendon, mami. Kailangan to maoperahan habang paagapan nyo.
Yan nga eh, yung sabi ni Dr. Kalakal doon sa Borongan, ooperahan.
Opo. Yun din po sabi.
Ayan oh, maliit na maliit. Sana maibalik pa. Pero dito, maibalik yung posisyon nito.
Opo.
Putol yung ano yung sa taas.
Yung parang nuway-tuway, tuway-tuway.
Oo, yung puti. Yung ligaments niya, patela, yung tendon.
Yung ligaments.
Oh, mali.
Huwag ikaw iiyak ha.
Thank you.
Ayos lang yan ha.
Yan na.
Aayusin ni Tito yung ano ha.
Naigid.
Huwag ikaw lalaban.
Alagad lawig, alagad.
Tapang pala yung baby boy na yun.
Waray ini.
Waray ito.
Gusto niya
Maisog
Waray
makalakad eh.
iton.
ito.
Maisog iton.
Gusto niya makalakad. <laughs>
Masakay ko na yun, horsey horsey.
Diri masaya no baby.
Yeah. Ayusin ni Tito ha.
Malakad.
Yan oh, wala.
Baka ano.
Ito, maliit na maliit pa yung maliit na maliit pa yung ano niya.
Dapat maano.
Maliit na maliit pa yung
Lubog na rin yun.
umbog niya.
Kita, kita.
Tingnan yung x-ray niya. Tingnan ko yung x-ray niya ulit.
Baing piso.
Tuway-tuway yun eh. Yung tawag sa waray mga tuway.
Hindi pa nga kita talaga, no?
Ito yung latest x-ray niya.
Opo.
Yung Sabado lang ano.
Kasi yung sa Samar, hindi binigay ng doktor.
Ano naman kasi sa summer, eh, check up, check, follow up, check up. Ipapa x-ray pag follow up, check up. Tapos laboratory ng dugo. Ano kasi. Ano siya umiiyak.
Nawala yung ano. Kailangan to, hindi mo natutupiin.
Hindi maadoy. Diri. Diri.
Diri.
Diri adoy. Diri. Oh, very good talaga yung baby na yun. Tapang yan, di ba?
Yan na, oh. Ito na paro. Ito na paro. Kailangan na ma-hold dito. Dito pala na po, na ano. Ito na.
Ah.
Ano.
Para may balik ano.
Ito kasi umano sa kanya yan, bumaba.
Ang bait ni Jay.
Bumaba.
Hindi, tumaas pare.
Ay, tumaas.
Tumaas, putol sa baba.
Ano, kumalas.
Tumaas sa baba.
Pero okay na, no? Parang naibalik na yung sa baba. Hindi pa.
Ito. Ito, nasa taas.
Karga-karga po siya nalaglag.
Oo.
Hindi.
Tihaya.
Kumbaga malalaglag na hawakan sa paa.
Pag ano, sa
Oo.
Sa paa na
paa, nahila.
Nabinat niya.
nahila. Tapos naikot.
Ah,
Yung kuya kasi niya nag-aalaga.
Naikot siya eh.
nahila.
Eh, mataba siya.
Habol paa nakuha.
Ano man siya.
Mabigat siya.
Yung ganyan.
Tapang ng bata, oh. Panis.
Kaya,
<laughs> Waray yan eh.
Maray <laughs> kasi.
isog.
Di ba? Maisog ka? Di ba?
Hindi naman, mabait yan.
Maisog ikaw?
Pogi eh.
Oo, hindi.
Hindi daw, hindi.
Ah, pogi lang.
<laughs> Pogi lang siya.
Dito mas malaki.
Gwapo lang ikaw, di ba? Pogi ka.
Hindi gusto niya makalakad. Yung bigyan, ano, correct niya makalakad, ano.
Ilang buwan na siyang hindi nakalakad?
3 months na.
3 months na po.
Magkaapat na.
Hindi siya.
Ayan na, naibalik na yung ano, obserbahan na lang. Tapang nitong batang to. <laughs> 3 years old.
Maray.
Kung iba, matakot to, iyak to ng iyak. Ay!
Hindi yan umiiyak.
Samantalang yung iba, naninervyos na eh. <laughs>
<laughs> Sanay kasi yun sa ano, hilo.
Parang naudlot nga yung paglaki niya eh. Kasi ano eh, hindi siya.
Oo.
Cute eh.
<laughs>
Parang wala lang kay baby boy oh. Basic lang, basic.
Basic lang yan.
Kahit na pag kinukunan siya ng dugo. <laughs>
Yan, medyo bumaba ng konti. Kailangan niya lumubog pa. Napunit yung ano eh. Pero, mami, ito, wag nyo na ipagsawalang bahala. Kailangan to, maopera siya.
Pero, oo nga.
Dudugtong ngayon kasi hindi na tumakalakad talaga. Napatid yung ano niya eh.
Kanyang sabi ni Dr.
Ito, siyempre bata pa naman to.
Kalakal eh.
Baka mag-build up pa.
Oo.
Kailangan, oh, ayan oh.
Oo.
Nakakapaglaro na sa gitna. Kumbaga, hindi mo, kasi pag ginanyan mo yan, aangat.
Oo.
Kaya kailangan, nilagyan ko ng ganito, siyempre, mahilig pa naman to, pwede nyo pa naman buhat-buhatin to eh.
Para hindi maganyan.
Mm. Ay, kaya namamaga pag ano.
70,000 yan, pinapaano sa amin ni Doktor, yung ni Dr. Kalakal.
Dito kayo sa ano, katagalan.
Ay, ganyan, oo.
Kaya siyempre, ang bata kailangan makapaglaro. May ilang kasi ito eh. Pansamantala lang to.
Oo.
Kaya para hindi na umangat. Kaya ako nilagyan ng ganun para kahit mga ilang linggo, pwede to sa ilang linggo. Pero yung buwan, taon, hindi na po pwede.
Buwan.
Kailangan kasi, Maipasok siya ng maayos. Mag-heal yung ano, mag-heal yung ano niya.
Kailangan
Mag-heal yung ano, yung tendon niya sa ilalim. Okay?
Hmm.
Operahan talaga ano?
Oh, kalakas naman tong bata to, bilib ako. Ha? Thank you. Okay. Buhatin niyo na lang muna.
Oo.
Ako na.